Ito, magandang tanong din ito. Kaya marami talagang matutunan tayo dito sa mga tanong na ating mga ka five nine, no? Ito, galing kay Striker Maro. Ang tanong niya, unawain natin maigi ito kasi medyo kakaibang tanong ito. Ang tanong niya is, good day sir. Tanong ko lang kung isa akong agency sa isang kumpanya. Isa rin ba akong empleyado sa kumpanya? Yan yung tanong niya, no? Napakagandang tanong. Kaya ito, bago natin sasagutin yan, ito yung ating pang second day ng aking papremyo dito sa aking channel at sa aking Facebook, na kung saan napaliwanag ko na sa unang video natin yung mechanics. Pero ulit-ulitin ko bawat video para mas maintindihan natin lahat sa ating mga tagapanood. At dito natin malalaman yung ating mga legit supporter at mga legit natin na viewers, na kung saan ang aking papremyo dito sa ating YouTube at sa ating Facebook, kasi nga gusto ko makapagbigay ng papremyo sa ating mga tagapanood. Ito yung ating mechanics. Ang mechanics natin, napakasimple lang po mga kaibigan, mga ka five nine at mga kababayan. Yung bawat video ko na naririnig niyo itong sinasabi ko, isi-share nyo lamang ito. Kung nandito kayo sa Facebook, i-share nyo lamang ito sa inyong Facebook. At makikita ko na yan pag inyong isinishare, kukunin ko yung inyong pangalan na yan at isusulat ko, at yan ay irarapol natin sa December twenty. Sabado po yun. Same sa ating YouTube channel, pwede rin kayong pumunta sa ating YouTube channel. Punta kayo, Kuya Isko Official, i-search nyo lang yan at lalabas yun. Puro big letter ang first letter niyan. Pag nakita nyo na yung channel ko, ito yung logo na nasa likod ko, ay yung video na ito ay isi-share nyo lamang sa inyong Facebook or sa inyong YouTube community. Yan ay makikita ko na. Yan ay aking ililista at isasama natin yan sa ating parapol. Kaya araw-araw sa bawat video ko na ina-upload araw-araw is mayroon kayong laging dalawang entry. Dahil isang entry sa upload ko sa Facebook na inyong isi-share at isang entry sa upload ko dito sa YouTube na inyong isi-share. So laging dalawa ang inyong entry na makukuha per day kung kayo ay nagsishare. Kaya mas maraming share, mas maraming entry, mas madalas na ikaw ang pwedeng manalo. Kaya nga, share ng share lang. Pero one share lang tayo, isang share lang. Kunyari sa aking uh, Facebook, isang share nyo lang, okay na yun. Makikita ko kasi yun yung nagsishare ng video. Nakikita namin yan. Ganon din sa YouTube. Nakikita rin namin yan kung nagsishare kayo ng mga video. So yun. At ang mananalo dito sa ating uh, pa-premium na ito ay, maliitan lang muna tayo ngayon dahil start pa lang ito, ay mayroong limang mananalo ng tig-isandaan. Okay? GCash po ito. At mayroong dalawang mananalo ng tig two fifty. At mayroong mananalo ng isang five hundred na kung saan yan yung ating pinaka grand prize. Kaya abangan ninyo, dahil sa mga susunod siguro pagkatapos nitong episode dito, ay lalakihan na natin yan. Kaya abangan ninyo. Kaya share lang ng share yung ating mga upload video. Ulitin ko po ang ating mechanics, isi-share nyo lang ang video ito sa inyong Facebook. Mayroon namang makikita kayo dyan share, pipindutin nyo lang yun, pupunta na yun sa Facebook, isi-share nyo lang. Gusto nyo mag-comment, mag-comment-comment kayo doon, maglagay kayo ng caption. Same din sa YouTube. Abangan, dahil magla-live tayo sa December twenty ng hapon. Sabado yon, Dapat manood kayo kasi para malaman ninyo kung kayo ay nabunot. Dahil kukuhain ko yung inyong number dahil on the spot, isisend ko sa inyo yung GCash kung sino yung mananalo. So yan po no, mga ka five nine, mga kaibigan. Ito maganda, makapagbigay ako ng papremyo sa ating mga kababayan ng mga panood. Ito ay para sa lahat, ha, hindi lang sa ka five nine. So yan, sasagutin ko na itong tanong na ating ka five nine na si Striker Maro. Kung siya ay agency at nandun siya sa isang kumpanya, siya daw ba ay isang empleyado din ng kumpanya? Kapatid, ganito yon. So maraming ganito na nalilito, no? Na akala nila, pag nandun na sila sa isang kumpanya, is empleyado na rin sila. So ngayon kasi pag tayo ay naka-agency at nandoon tayo sa isang kumpanya nakalagay, ang tawag po doon kapatid ay outsource o kaya service provider. Katulad sa ating mga security agency, kung security guard ka, ang agency natin is naglagay ng gwardiya sa bangko. Security provider tayo o kaya service provider tayo doon sa bangko. So hindi kanila direct na empleyado. Uh, Siyempre, empleyado tayo ng security agency. Yun yung pinaka-agency natin. Kaya doon sa mga benefits na ating mga pangangailangan is galing dapat sa agency. Walang kinalaman doon yung bangko. Kaya nga yung mga company na kung saan na ating mga dinudutihan o pinagtatrabahuhan pag tayo naka-agency, talagang mayroon silang karapatan. Anytime, pwede ka nilang alisin or pwede ka nilang palitan. Kasi nga, hindi nila tayo direct na empleyado. Kasi yung ating direct na employer is yung ating security agency na kung saan yun yung ating pinaka-mother, kumbaga. Nandun lahat yung ating pangangailangan, sweldo, pati mga benefits. Walang kinalaman doon kung saan ka man nakapwesto or saan ka man naka-duty. Hindi sila sakop sa'yo. Kaya lang, minsan may mga kumpanya na kung saan, dahil kung tumagal ka na sa kanilang naka-duty or doon ka nagtatrabaho is, minsan binibigyan ka ng mga bonus-bonus, sinasama ka nila sa bonus nila or binibigyan ka ng mga kung ano-ano. Yan. Pero hindi ka nangangahulugan na empleyado nila. So sana kapatid, malinaw yung kasagutan ko sa iyong katanungan na kung saan nga galing kay Striker Maro. Kaya abangan ninyo dahil may mga marami pa tayong tanong dito na magaganda na mapupulutan natin ng aral. So dito sa tanong na ito, maganda to kasi maraming nalilito dito. Kasi nga, yung iba nating mga ka five nine, especially sa ating mga security guard, no? Iba nating mga ka five nine, pag naka-duty na sila kung saan man, sa bangko man yan, sa kondo man yan, pag napalapit sa management ng uh, company is akala nila yun na yun ang amo nila. Akala nila yun na yun ang boss nila. Akala nila yun na yun ang company nila. Hindi nila na intindihan na kung saan isang service provider lang sila doon na anytime pwede silang alisin or pwede silang palitan pag nagkasala. Kaya nga lang, ang mga company rin kasi pag nagustuhan ka at maganda yung iyong serbisyo, eh hindi ka rin basta-basta talaga nila papalitan hanggang tumagal ka dyan sa kanila kapag maganda ang iyong pinakitang serbisyo sa kanila. So ganoon naman kaganda. Kaya yung mga agency wala ring magawa kung halimbawa yung company is ayaw kanilang papalitan. So yun naman kagandahan. Kaya nga pag nasa mga company ka, minsan pag halimbawa maganda talaga yung records mo, tumagal ka ng ilang taon, minsan may tinatawag dyan na i-absorb ka nila or ina-absorb ka ng kumpanya kung maganda ang iyong performance. Kaya nga pag nandyan tayo sa mga kumpanya na magaganda, gandahan din natin ang ating mga performance kasi pag nakitaan ka ng talento at nakitaan ka ng kumbaga nagustuhan ka nila, ay pupwede ka nilang i-absorb. Ibig sabihin ng i-absorb, ida-direct hire ka nila sa kanilang kumpanya, mawawala ka na sa agency mo. Direkta ka na nilang kukuhain at direkta ka na nilang pasusulduhan, kasama ka na sa mga benepisyo ng kumpanya kung anong kumpanya man yan. Ayan po kapatid, no? Yun na nga, ulitin ko po, mayroon tayong pa-premyo ngayon. Kaya ang uh, mechanic natin is i-share nyo lang yung mga video na ito. Pang two days natin or pang two video natin ito, start ng November twenty-eight hanggang araw-araw po tayo mag-upload hanggang December twenty yung ating cut-off. December twenty, Saturday po yan ng hapon, mag-live tayo sa ating Facebook at YouTube channel para i-raffle natin yung mga pangalan na mga nag-share sa ating video na ito. Kaya abangan dahil nga siyempre pag uh, nabunot yung inyong pangalan at isisin namin on the spot yung iyong panalo sa iyong GCash. Kaya dapat may GCash ka. Naisip ko dahil siyempre yung ating mga tagapanood na nandyan, kailangan natin mabalikan or masuklian sila ng kumbaga pabuya or papremyo. Kaya hindi ko naman kaya kayong bigyan isa-isa, kaya idaan natin sa parapol. Pero asahan ninyo sa mga susunod, lalakihan na natin ito. So muli, Kuya Isko Official at Gwapong Biyahero T V. At siyempre itong ating Facebook nga account, running uh, twenty thousand na yan. Kaya maraming salamat at thank you very much po. At mabuhay po ang lahat. Mabuhay mga ka five nine, mabuhay mga kababayan, at mabuhay Pilipinas. Bye!
Nandyan, handang tulungan at samahan kayo, handang magserbisyo para sa inyo kahit na ano.